Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So, ang kapal na tong ano natin, Boston Fern na nabili natin. Oh. So, kailangan niya nang ilipat sa mas malaking paso. So, bumili ako ng ganito, kailocano, para anuhin na natin to, i-propagate na natin. Gagawin na natin uh, tatlo or apat. Kasi ang kapal na talaga. Oh. <clears throat> Ayun, yun. Ang kapal na kasi, kailocano. So, siguro, gagawin na natin tong ano, apat. So, ang dami na rin mga ugat-ugat niya, kailocano. Kunat din pala, kailocano. Mahirap din pala siyang paghiwa-hiwalay. Makapal kasi yung kanyang mga ugat. Ang kailocano, bale limang piraso na to. Yan. Yan na, kailocano.
So, nandyan na kailocano. Naging apat na yung Boston Fern natin. So, good morning, good morning. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat.